O Birheng kaibig-ibig, ina naming nasa langit, liwanagin yaring isip nang sa layo'y di malihis. Ako'y isang hamak lamang, taong lupa ang katawan, mahina ang kaisipan at maulap ang pananaw. Malimit na makagawa ng hakbang na pasaliwa, ang tumpak kong ninanasa kung mayari ay pahidwa. Labis yaring pangamba na lumayag na mag-isa, baka kung mapalaot na ang mamangkay di makaya. Kaya inang mapagmahal, ako'y iyong patnubayan nang mawasto sa pagbanghay nitong kakathaing buhay. At sa tanag nariritong nalilimping maginoo, kahalingay dinggin ninyo, buhay na aawitin ko.